Breaking news, matinding palitan na naman ng pambobomba sa panig ng Hezbollah at ng Israeli forces. Maraming mga lugar ngayon sa Lebanon ang wasak na wasak at 11 ang kumpirmadong nasawi kahit na umiiral pa ang ceasefire sa pagitan ng dalawang panig. Ano bang klaseng ceasefire ito? Mula nang ikasa ang ceasefire sa pagitan ng Israel at Hezbollah noong November 27, Miyerkules, maraming pagsabog ang naitala. May mga namatay, may mga sugatan. Ang magkabilang panig ay palitan naman ng accusation. Noong nakaraang linggo, 6 na lugar sa Lebanon ang binomba ng Israel. Dito kasi nagtatago ang maraming miyembro ng Hezbollah. Maging ang kanilang mga armas dito itinatago at marami din sa lugar na ito nanggagaling ang kanilang pang-aatake sa Israel. Ang rason ng Israel kung bakit nila binomba ang 6 na lugar na kung saan nagtatago rito ang Hezbollah, dahil hindi raw sinunod ng Hezbollah ang kasunduan. Kasama kasi sa napagkasunduan ng dalawang panig na merong lugar sa Lebanon na hindi pwedeng pasukin ng Hezbollah man o mga sibilyan. Tinatawag itong no-go zone. Pero maraming mga sasakyan ang pumapasok sa ipinagbabawal na lugar at na-identify pa ng Israel ng iba rito ay kasapi ng Hezbollah. Kaya ang kampo ng Israel ay nagsagawa agad ng warning shot. Pero tila hindi pinakikinggan ito ng mga taong pumapasok sa no-go zone. Kaya naman, pinalipad na ng Israel ang kanilang jet fighters at mga drones at maging mga tangke ay pinakilos. Binomba ang 6 na lugar sa Lebanon. Dahil dito, pinaratangan ng Hezbollah na ang Israel ay hindi raw sumusunod sa kasunduan. At kahapon lamang, Lunes, November 2, 2024, ibinalita ng Al Jazeera na binomba ng Hezbollah ang posisyon ng Israel. Matapos ang kanilang ginawang pambobomba sa Israeli position, agad na nagsalita ang Hezbollah at inamin ang naturang pambobomba. Ayon sa Hezbollah, ginawa raw nila ito dahil ang Israel ay hindi raw sumunod sa kasunduan or yung tinatawag nilang truce breach. Tinutukoy ng Hezbollah ang naunang ginawang pag-strike ng Israel sa Lebanon na kung saan ito ay pumasok sa no-go zone. Pero ayon naman sa kampo ng Hezbollah, yon ay mga sibilyan pero hindi naniniwala rito ang Israel. Maraming mga analyst ang nagsasabi, mapasibilyan man yaon o Hezbollah members, bawal pa rin na pasukin ang lugar sapagkat isa iyon sa mga napagkasunduan na tatawaging no-go zone. Muli na namang nangangamba ang maraming mga sibilyan sa Lebanon. Kasama na ang ating mga kababayan na OFWs sa Lebanon. Katunayan, isang kababayan natin sa Lebanon ang nagtip sa Usapang Banal tungkol sa pinakabagong pambobomba sa magkabilang panig kahapon lamang. Kaya naman, agad kong sinaliksik ang mapagkakatiwalaang news site worldwide. At eto nga, ayon mismo sa BBC at sa Al Jazeera, 11 ang kumpirmadong nasawi. At ang matindi, mga kaibigan, ilang oras lamang ang lumipas matapos na magsagawa ng pambobomba ang Hezbollah sa posisyon ng Israel, agad na gumanti ang Israeli forces. At kahapon lamang ng gabi, muling inatake ng Israel ang Hezbollah. Ito ay bilang ganti sa ginawang pang-aatake naman ng Hezbollah sa Israeli posisyon. Matapos ang naturang pang-aatake, agad na nagsalita ang kampo ng Israel at inamin ang naturang strike. Iba naman ang binabalita ng BBC sapagkat ayon sa BBC, 9 ang nasawi, samantalang sa Al Jazeera, 11. Marahil ito ay depende sa oras ng pagbabalita. Pero ang katotohanan, meron talagang mga nasawi sa naturang airstrike. Kinumpirma din ito mismo ng Lebanese Health Ministry. Ayon sa Israel Defense Forces, winasak nito ang Hezbollah infrastructures. Tila inunahan na ng Israel ang gobyerno ng Lebanon at Hezbollah na wasakin ang infrastructures ng Hezbollah. Kasama kasi sa agreement ng ceasefire na sisirain ang mga infrastructures ng Hezbollah. Pero sa tingin ng karamihan ay hindi pa ito nagsisimula. Kaya ayon sa iba, inunahan na sila ng Israel. Nagbigay ng pahayag ang kampo ng Israel kung anong lugar ang tinarget ng Hezbollah. Ayon sa Israeli Defense Forces, tinarget ng Hezbollah ang Mount Dov area. Kilala rin ang lugar na ito sa tawag na Shebaa Farms. Nagsalita na rin ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu. Ayon sa kanya, ang Hezbollah attack ay isang napakalaking violation sa ceasefire agreement. Dati na ring nangako si Benjamin Netanyahu na kahit na umiiral ang ceasefire sa magkabilang panig, pero kung hindi susunod ang Hezbollah sa napagkasunduan, ay hindi raw sila magdadalawang isip na atakihin ito. Ganun din ang kampo ng United States of America. Mismong si Joe Biden ang nagsabi na kung ang Hezbollah ay hindi susunod sa agreement, ay aatakihin ito ng American forces. Hinihintay ngayon ng karamihan kung anong aksyon ang gagawin ng United States of America bilang tugon sa kanilang naipangako. Basag na basag na ang ceasefire agreement ng magkabilang panig. Meron sanang 60 days na ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Hezbollah. Pero ayon sa mga eksperto, basag na basag na ang agreement na ito dahil ilang araw pa lamang ang nakakalipas, ilang palitan na ng bomba ang magkabilang panig. Marami na namang mga building ang nawasak. Meron na namang mga sugatan at ang malubha, meron pang namatay. Nilinaw naman ng kampo ng Israel na sa naturang pambobomba ng Hezbollah, walang casualties ang naiulat sapagkat ang naturang strike ng Hezbollah, lahat ng ito ay na-intercept ng Israeli Defense Forces. Mismong mga sibilyan sa Beirut Isinalaysay nila kung ano ang nangyari sa naturang pang-atake ng Israel. Ayon sa report ng Reuters, sa pagsasalaysay na rin ng mga residente sa Beirut, marami daw mga drones na nagliliparan sa kanilang himpapawid. Gabi ng Lunes, kahapon, ilang sandali lamang ang nakalilipas, marami ng mga pagsabog ang narinig. Mabilis na nagtakbuhan ang mga tao sa mga safe na lugar. At dahil gabi ito nangyari, hindi pa alintana kung gaano kalaki ang damage. Pagsikat ng araw, Martes, tumambad ang mga wasak na wasak na mga buildings. Mabilis na rumisponde ang gobyerno ng Lebanon. Nagkalat ang mga ambulansya. Dahil bagong-bago pa ang balitang ito, hindi pa ibinabalita kung ilan ang sugatan, maliban sa mga nasawi. Ayon sa Reuters, 9, samantalang ayon sa Al Jazeera, 11. At ang matindi pa, mga kaibigan, ayon kay Benjamin Netanyahu, hindi raw ito ang huli na kanilang pag-atake sa Lebanon. Ang ibig sabihin nito, meron pa silang gagawin dahil sinabi ni Benjamin Netanyahu, "We will conduct a strong response." Ayon sa ulat, mga kaibigan, mula nang ikasa ang ceasefire sa pagitan ng Israel at Hezbollah, umabot na ng 54 na mga violations ang naitala. At ang nagbalita nito, mga kaibigan, mismong news agency ng Lebanon na NNA. Kaya sa lahat ng aking mga kababayan dyan sa Lebanon at Israel, gagamitin ko na rin ang videong ito upang mahatid ang aming mga mensaheng Pilipino na nasa Pilipinas. Mag-ingat po kayo. Hangad po namin ang inyong kaligtasan. Always pray, mga kaibigan. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.